At yan po si Teo po'y tulog. Hmm. Kasiping po si Diane. At kami po ulit may alaga at si Ate Nels po ay nagpunta po ng Maynila. Ay sina Milot po ay nandun pa rin po. Yan. Ay pero si Milot po babalik na po mamayang gabi. At si Ate Nate po naman ang magbabantay kay Edro. At nasa bahay ni Ate Nels. At inalagaan ko po si Teo at wala po sila lahat dito. Nasa Maynila po. Ay pero si, si Milot po ay padating na mamaya. Gabi.
Ano, baka mga alas tres pa yun.
Umaga na ano.
Umaga na, dadating. Kaya po,
Ay dito muna po kami. At si Teo po ay
kaya po sa Adyaw po ang mag-aalaga, magdamag.
talaga, ano.
Sana huwag umiyak naman, han. Hindi naman siya naiyak yata.
Hindi naman siya, mabait naman. Mm-hmm. Mabait ito, Teo, mana Teo.
Teo, iniwanan ka ng mama, lolo.
Dadating na mamaya ang mama. At si Ate Nate po nasa may, nag, nagpunta po siya kanina doon sa Maynila. At siya po ang kapalit ni na, uh, ano, ni na Emery, pagbabantay kay Daro.
Hindi ba baga magaling si Idro?
Hindi pa.
Nasa ospital pa rin.
Nasa ospital pa rin.
Sana eh, gumaling na sa Idro. Get well soon, Idro.
Mama, na nasan po si Kuya Idro?
Musta ka? Nadidengge. Talaga.
Paano po si... Ano? Nasaan na, nasaan na si Kuya Idro?
Mamaya po, mamaya pa tulog na nan eh.
Oo. At uh, gigising lang alas kwatro ng hapon.
Ay, al alas dose pa iyan.
Ay baka ito alas dose pa matulog. Ang lalaro na maglalaro lang po ito. Si Teo. Pero yun po yung nagkain na. At akin na pong nabihisan. Kasi napadidi ko na po. Kumain pa po ng kanin sa ako siya dumidi.
Sa anong akin ko?
Bigay mo, bigay mo yung bola. Gusto mag-shoot. Para malibang.
Mm, shoot tayo, shoot. Shoot, bola. Catch. Dali, bola, dali, bibi. Magbola kayo. At bawal ang T V. Hindi muna mag-T V.
Ayan po, pinapatulog na si Teo. Alas nuwebe trenta na po ang tulog niya.
Hindi pa makatulog eh.
Gising pa rin. Matagal po palang matulog yun. Paggabi, alas nuwebe trenta na, hindi pa rin natutulog. Pero pag natulog, hanggang umaga na siya.
Oo, wala ka nang gis.
Buti hindi nag-iiyak na ko.
Pero inaantok na.
Lan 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 lan.
Oh, yan po. Kinakabit na po natin yung pinto.
Ito po yung pintong. Ito po hindi po brand new ha. Ito po yung repair lang.
Hey, hey! Halika dito.
Repair lang po ito pero atin pong papagandahin at nang so, gagawin po natin parang brand new siya.
Parang, parang brand new eh.
Atin po susukatat nang hindi po naman nakakahiya.
Baba na.
Ali,
Ay, halika dito. Dali. Tutuloy pa naman kami sa pala.
Yan.
hahabaan natin ang screw para talagang eh
Yan na po. Kinakabit na po natin yung bisagra.
sa habang screw ay, ay hindi na kaya puputok.
Maganda patiwaring yung pinto ngayon.
Taas na iyang ko. Kaya tataas po dapat. Ano? May harang pa ano.
Hmm. Okay ba kaya? Nasa na isa ko. Nakalapat na rin. Na. Gusto ko yung i-level at nang sigurado.
Ah, lilibel.
Hmm. Kung nagamit na ito paminsan-minsan. Kaya, huwag mong kahawakan mo.
Uwi ka na. Uwi na ako sa inyo.
Ako dinadaya yata nitong aking ito.
Ay, bukas na pala magluto ng umaga. Hindi na alam.
Teo, hello. Teo, Teo.
Kasi yung pinasa akin po na naman at nahabol pa pag ako nakikita.
Nahabol.
Tingin mo muna.
Hmm. Kaya po siya nasa akin, hinahabol.
Teo! Yum, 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 yum! Yum, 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 yum!
Nahabol pala sa iyo.
Oh.
<laughs> Nasa mami mo? Nasa mami mo?
Ano din sa kanila?
Nasa kanila.
Ha?
Ma naghabol sa akin kaya kinuha ko. Nag-iiyak pag hindi ko kukunin.
Okay.
Gusto yung nagala.
Ito ayam
Hmm, bibitin. Ano ba ito po?
Talagang matigas doon, oh. Mayroon pong barnahat matigas.
sa bati.
Okay.
Okay na.
Maganda kita niya. Si Lola magluluto ng ulam.
Ah.
Mayatid na kita.
Lang ay sasarayin ah.
Parang
Tapos ay ito ay tatanggalin muna. Ang mag-aalikabok ng kaunti dito. Ito yung mga alikabok na ito.
Ay, gagasin.
kailangan isara, walang sinampay di.
Gagasin na yan. Hindi pa aso yan ng kaunti. Mataas.
Huwag ah. Magkakaalikabok ay makati sila sa ano pag sino. Tapos isisili ko ito ng maayos dito ng bag.
Hindi mo pa yung malalagyan ng lock.
Alin.
Hindi pa sarado eh.
Kaya nga. Gawa sana ito eh. Kung ito sana.
Ayan, sige.
Opo. Haba. Lang gusto may sagad. Timabilhan na ng ano at para mabuo na itong kay Bunsong ito. Kawawa naman siya dito ah. May pinto nga siya.
Yan po, tapos na po nila ikabit. At pinupunasan pa.
Ayaw po, ay, para medyo ano.
Ako na lang!
Parang brand new ulit.
Para po maging mukhang brand new ulit. Ito po naman ay ano ay matagal nang tapos ay prepare lang po.
Iya, ba't nawala?
Dahil medyo low budget pa po ang ating ginawan, kaya po yun.
Hindi bukas pala rin. Pala rin lang
Eh, medyo maalikabok pa lang, bahala na kayo maglinis ha.
Ah, ah.
Dapat pala ibinilhan ko ito ng ano, padlock niya dito ah. Temporary habang. Hindi kasi ari yun. Malaki yan ay pang ano, pang kahoy.
Yan po, tapos na po ikabit po sa pinto. Ate po siyang bubuksan.
Wow, may panara na si Nini. Hindi na... Ah, ito pala, ito pala, ito pala, Sara.
Yeah.
Nilalak nga ba ito? Yun, yun pala po, may lakpan sa, sa loob. Pero sa labas ay wala eh. Basta dito lang sa loob. Yan. Okay na din pala naman.
May pinto ka na rin, may panara ka na. Kaya ay, ano ah. Saka na lang ulit natin ilalagay, papalagyan ng ano yung at hindi, malaki pala yung na, nakuha mo sa online.
Mm.
At salamat nga po pala kay Ate Nels at meron na, meron ng panara si Diane. Ayan. Ito po yung paggawa po ni Ate Nels.